Hi, magandang araw po, mga batang Maynila, mga nanay at tatay ko lalo na, no? At sa ating mga lolo't lola, mga minamahal kong senior citizen, at binabati ko rin ang lahat ng mga dumadako at dumadaan or traversing the city of Manila, particularly kayo, no? As you all know, meron pong isang video, maraming salamat sa ating netizen. Oh, I think he is a vlogger. He or she is a vlogger, no? Ang pangalan niya, Reklamador Vlogger. Hoy, maraming maraming salamat sa iyo. Natutulungan mo ang pamahalaan na magbuti sa aming trabaho dahil si Reklamador Video may shinare, no, na video. Napakaganda naman po. Natutuwa ho kami kasi at least sa pag-post ninyo, nakikita namin ang mga mukha ng mga suspect o ng mga tulongges, o dahil dyan, napapabuti ang lahat. Eh, gusto ko lang i-share. O itong isang kahapon, nahuli na natin yung gumawa ng krimen nung Mayo pa. No, nung Mayo pa ginawa, o dahil doon sa isang vlogger din na pinost, o, nahuli na yung suspect kahapon. In fact, nanawagan ako kahapon na kung po pwede yung biktimang truck driver mag-complain, which nag-complain na. Oh, kahapon, no, nag-complain na. O, maraming salamat. Kailangan nyo po kasi mag-pursue ng complaint. No? Eh kami naman, huhulihin namin sila. Minsan, napapalo ko lang sa kamay kapag walang complainant. Pero pag may complainant, edi mas maganda, mas mabilis po makakamit ang hustisya. Pero isi-share ko lang po yung video. Ano? Ito po yung video. Galing po ito kay Mayor Samonte. Hindi ko po ito cellphone. Napakaganda na cellphone niya. Ako, iPhone 15 pa yata cellphone ko. Oh, anyway, ito po yung video na pinost. Oh, tama naman ito. Tama yung sinabi niya, no? Oh, Mayor Isko, hindi natatakot ang kawatan sa iyo. Oh, eh, sila po yun. Oh, baka sila. Oh, pero, yan, relax na relax si Tolongges. Oh. Oh, ayan. So, madaling salita, ang nakuha po niyan, yung gulong. Ayun, no? Nakuha yung gulong. Kawawa naman yung pobreng driver. Ano pong epekto nito?